Ate, gusto niyo kung saan makarating tayo. Sabi ng inay, dito na lang tayo nandito. Ay, saan tayo?
Ay, anak, ay, hindi na tayo nakaalis din sa sasakyan ay.
Ay, saan naman tayo pupunta? Masama rin ang layas ng layas. Kayo talaga may taling sa paa, inay.
Kaya pala, kaya nga ikikay, buntot ka ng buntot diya.
<laughs> Ay, kayo nga ako, buntot ang buntot sa akin. Kay naman kayo. Aray, oh, sabi sa akin, napakabait na anak ni Queenay. Yun, naku po.
Sadya.
Yan, akala ko ako ipapahamak ninyo eh. Oo, dahil napag-usapan na namin ito, sabi ko sa kanya eh.
Hindi ha.
Sabi ko sa kanya, eh, ako naman iaangat-angat ninyo.
<clears throat>
Siyempre, dapat medyo sabihin ninyo ako'y mabait naman. Oh. Umimik naman kayo, bakit para namang hindi para paano maniniwala ang mga manonood na ako'y mabait na lagay na kung kayo lagi ng tahimik?
Oh, ay di sabi mo eh.
Naku po, imik naman kayo.
Ay, eh, kay anta ka diyan agad ang anta, hindi pa na ano.
Ay dapat kayo eh, ano, bukal sa loob ninyo ang pagsasabi ng oo, mabait ang aking anak.
Hindi kaya nasabi ko na.
Yan nga ay ano eh, dapat magkukwento kayo, inay.
Kau, maglinis ng taingat, kau yata'y bengi.
Eh, bakit?
Ay, nasabi ko na kaninang oo, mabait. Oh.
Ay dapat ay yun ay ano eh, naku po, Diyos ko, dapat yun ay pinahahaba-haba.
Ano na naman?
Di kayo nga nagsabi sa akin, pag ikaw ay makikipagkwentuhan sa iyong mga kaibigan, tatahaba-habaan mo ang inyong conversation. Bago kayo ngayon.
<laughs>
<laughs>
Iba yon.
Bago kayo ngayon? Hindi kayo makaimik ngayon? Oh, ay dapat ay gilis-gilisan ninyo.
Adi, ari nga, ano ka na?
Naku, paano kayo kukunin ng mga director day yan?
O, ano na naman connection on?
<laughs> Ay syempre, parang nawawala ang kumpiyansa ninyo sa sarili.
Dadali ka na. Hindi ha, sadyang mabait ka. Yun, tapos.
Alo?
Mabait na anak, mabait na kapatid, mabait na tao.
Naku, yun lang kaya sabihin ng ina ko sa akin.
Eh, basta, yun na yun. Kahit hindi ko ipaglarlaran, nakikita sa kilos mo, sa gawa mo, kung ano ka.
Yun lang.
Yun na yun.
Yun lang iyan.
Kahit, pero gusto ko din ngang ipagsigawan na sobrang bait ng aking anak at sobrang ganda.
Ayan. Ay! Naku, Diyos ko! Ay!
O, di na gusto marinig.
Ayan!
<laughs>
Dapat, oo, dapat may mga kasaling ng gayon para medyo,
Well, gusto niya lagi kong sinasabing ang ganda ng anak ko.
ayan.
Eh, tunay naman, sadya mo maganda ang anak.
Ay, wala nagsasabi. Kaya kayo na lang, diga.
Ako na lang, ako. Eh, syempre, tayo ina eh.
Oo, diga. Ay, sino gang susuporta sa anak? Eh, diga ang kanyang, ano din, ina at saka ama, oh, diga.
Eh, sino gang, oh, tsaka sino gang bubuhat ng bangko?
Eh, di kayo lang din.
Oo.
Alam nga ako magbuhat ay masama iyon.
Ako na magbubuhat.
Oo. O sige, buhatin na ninyo ng buhatin.
Buhat na buhat.
Ayan, oh. Kaya iimik. Diyos ko, aanhin niyang bibig na iyak ko. Hindi kayo iimik ng iimik.
Ang gagaya sa iyo, wala ng tigil.
Ay, sadya, ito'y walang tigil, ito'y walang tahan.
Wala nang tahan.
Rat-rat, ito ko rat-rat.
Ay,
<laughs> Kaya lagi na patulog-tulog na yan.
ay ako inaantaw ka ba? Iingay na ingay mo di, hindi na nga makatulog.
Kay naman na kayo. Matutulog sa atin. Matutulog pag nasakyan.
Wala ako. Isipin mo naman.
Kulang na lang sa mga pinupunta ni matutulog din.
Ano kang oras tayo na dumating kagabi? 1:30 a.m. Anong oras mo ako ginising? Alas 6 ng umaga.
Oo.
Oh.
Oo, ay mga baba na rin iyon.
Ay, ilang oras na natulog? Wala.
Pag mga medyo umiidad-edad na, di na, <laughs> naaga ng gising.
Ay, eh. Paano di aagi? Wala ka nang ginawa kundi mambulahaw.
Mambulahaw daw, eh, aga-aga niya namumungkal sa kusina. Alam ho ninyo, parang ano, ngayon na ho ang oras para maiba ang image ng Inay Len.
Dapat ho ang kanyang mga image na ngayon ay medyo nakikita na ng kaunti ang cleavage.
Ko?
Oh, tapos medyo nakikita na ng kaunti ang pusod.
Ya, ika na.
Tapos nagpapaiswar-iswar naman ng kaunti.
Ka naman eh.
Dapat nasayaw-sayaw kayo, yung mga naganyan, yung naganyan.
Ka naman ako'y natanda ng paurong.
Ay, hindi, inay. Practice lang kayo.
Nako, yan ang...
Dali, susubukan lang natin kung magugustuhan ng mga manonood.
Walang makakagusto. Baka ako'y mabas ng katakot-takot.
Ano? Ay naman kayo mababash. Ano naman kabash-bash doon?
Wala.
Oh, ay ayos naman ang suotin nyo. Kayo naman nagpapaiswar-iswar. Oh, di sasayaw lang kayo ng pag... Oh.
Yain na.
Gaganyan. Oh.
Ikaw na lang kung gusto mo.
Hindi, kayo nga ang gusto ko at ako magmamanage sa inyo. Dali.
Yain na. Kahit wala na mag-manage sa...
Practice lang, practice. Sumayaw lang kayo.
Maganda kay kumuha doon ng tubig. At tayo iinom ng isang tabong tubig.
Nako po. Ang inay, kayo nga yung tinuturuan ko. Oh, kayo na ho ang tinuturuan, ay ayaw pa ninyo.
Dalian mo tayo inaantay na sa cafe naman. Marami na nag-aantay doon sa iyaw.
Ala, lagi naman kayong gayaan. Kapag kayo tinuturuan, kayo gayaan. Kayo eh, hindi kayo nakikinig.
Ay, ano gang gusto mo? Ay, tingin pinakinggan ko na.
Dapat kayo nakikinig ho, inay. Oh.
Ay, kung ikaw na may magtuturo din, ay yung kaaya-aya.
Aba, ay, hindi ka kaaya-aya yun.
Hindi yung gaya. Hindi.
Aba, hindi, kaaya-aya yun.
Hindi mo ako pasusuotin ng gaya.
Aba, hindi. Maayos na nga. Binabawi ko na yung sinabi ko kanina.
Ah.
Yun na lang, magpapaano na lang kayo yung mga nagaganyan, yung mga nagaganyan.
Ay, naku. Sa tigas na rin ang katawan ko.
Matigas. Bakit niya nga ang inyong katawan eh?
Sadya, hindi ko hilig ang ano, sumayaw.
Ano, kala nyo eh, kahoy na ano, na hindi mabalay-balay.
Ano? Ay, kaya nga.
Bakit nga gayon? Eh, ako naman inasayaw naman ako.
Ay, sadyang gaya.
Tinan ninyo, papakitaan ko kayo ha.
Ah.
Dapat kayo nasayaw din mga pag... Yan, magaganyan kayo. Ewan ko pa naman kung hindi dumami ang...
Hindi na. Kahit ako'y dumaan sa pagkabata ko, hindi nagkagaya.
O kaya magagarga.
Aba, ala, aba.
<laughs>
Talaga naman si Queen ay ihasing-hasay.
Oo, tinan ninyo at madami maglalike sa inyo. Subukan nyo na.
Hindi na. Kain na.
Hindi, subukan nyo lang yung gare.
Ay, hindi nga.
Dali, dali. Isa lamang.
Ako'y huwag mong turuan ng gayaan.
Kayo eh, inay, ako'y nahingi na na kaunting pabor sa inyo.
Kung ginapapaano.
Sige na.
Huwag na. Humingi ka na lang ng ibang pabor.
<laughs> Hindi.
Huwag yan. Ako nga, Queen, ay tantanan mo.
Eh, ilagay nyo lang sa ulo ninyo. Yan, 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 yan.
Ang alan?
Garne, yan. <laughs> Ang hirap naman ninyo pasayawin.
Ayoko.
Naku po, Diyos ko, paano na kayo magugustuhan ng mga manonood diyan kung kayo gayaan?
Pakantahin mo na ako. Pero yung pagsayaw eh, ay...
Kaya pala kayo eh.
Nasayaw naman ako. Hindi ako sumayaw ng isang araw.
Ala, itinan ninyo at garne, sayaw ninyo.
Oh, Feliz Navidad.
Asayaw ninyo eh.
Oh, ay bakit? Ay, gayan lang. Sadyang gayan.
Ang pabebe, tsaka walang kalatoy-latoy.
Napaka ano kung... Sino ikaw na lang nagsabing walang kalatoy-latoy. Ang puri nga sa akin ng madlang people.
Ano sabi?
Wow! Ang ganda sumayaw ng Inay Len. Ang galing-galing.
Naku po, ano makagaling-galing naman doon?
Oh. Gayon sadya. Yun ang alam ko, ipaanin mo. Oh.
Garni lang yan.
Ah, kita mo naman at
Dapat medyo may konti ganyan. <laughs>
hindi mo kagaya. Ikaw na lang maggagayaan. Baka lang iki.
Ano kaya kung kayo nakamana sa akin, kung nagaya mo nga,
Ay, kung ikaw ang nakamana sa akin.
kung namana niyo, aring kano ako yung,
Yun. Aba, aba, kala mo naman iki kiti-kiti diyan.
aba, kaya ninyo.
Kala mo iki bulating nilagyan ng sili.
Tapos ay medyo na-ehersisyo na rin kayo. Ay pag mga ganyan-ganyan lang.
Sadya, ganun ako sumayaw lang.
Naku po, masyadong pabebe.
Ay, ay na, pabebe.
Wala masyadong nagkakagusto sa bangkit.
Ba, ba, ba. Baka ko peryana riya. Ah, cellphone mo. May maitapong ko.
Aba, aba, aba. Ang mga ito, ingay na ingay. Ako may no-notice. Ayan, sabi ni Inay, Queenee Mercado ay makakaasa ka. Wala naman akong date noon. Ay manood na lang ako ng Slay Zone. Ayan, ako tama-tama nga iyan. Alam mo, gusto mo tayo na lang ang mag-date dalawa. Ayan. Naririnig ang inay. O parang ano, triple date tayo kasama ang inay. Manonood tayo ng Slay Zone, ipapayag ka ga. Tayo ay triple date sa ano sa February 14. Manonood tayo ng Slay Zone. Aba, ang inay atay payag. Inay payag ka kayo.
Na.
Triple date.
Ano kaya babae lalaki?
Ano kay ito babae? Lalaki ito. Aba.
Ay, hindi pwede ng triple.
Ah, bakit naman hindi kayo napayag? Eh, kasama ka naman daw sa triple date na iyon. Oh. Eh, tayo nga'y manonood ng Slay Zone.
Ay, pwede, pwede, pero...
Oh, eh, kayo hindi papayag. Aba, dapat ho kayo napayag, inay. Kayo naman kayo. Ang anak ninyo dapat sinusuportahan ninyo. Di kayo dapat, ay, ang pagsuporta ninyo ay wagas.
Ay, pag ako gaya... Ay, timo, ikipapayag di yan. Ang ama mo. Oh.
Oh, edi, tayo apat.
Sige, di ikaw humarap daw. Pag tayo nakabuga ng apoy.
Edi tayo apat.
Apat na laang.
Ah, apat tayo.
Oh. Tabi-tabi.
Ah, ganyan. Ay, na.
Ay, sabihin may magdadala naman ng
Oh, kayo lagi na si makakain para lagi kayo pasal na pasal.
mangungot-ngot.
Oo.
Ah, di kayo, syempre pag nanonood may popcorn.
Agay, kanya na ang papopcorn. Oh, ayun, eh kapag tayo daw ay manunood, ay apat daw tayo kasama ang tatay, ang inay, tapos ikaw, at magdala ka na rin daw ng papopcorn.
Oo, may popcorn ah.
Ay, ako, sasama din ako.
Sasama ka rin.
Abi, oo.
Abay, talaga naman tayo ay ano, goyor na goyor.
Mama Nuna, wala kang kasama ha. Ako kasama mo.
Goyor na goyor pala tayo.
Ako sadya sasama.
Triple date na tayo.
Hoy, grabe naman kayo. Naku po, ay siya.
Uy, tayo manonood talaga, Slay Zone.
Ay siya.
Sadya.
Oy, mahiya-hiya naman kayo
Manonood tayo, tayo sasama.
Woo!
din sa aking ano.
Slay zone! Slay zone!
Ay, ate muna.
Mahiya naman.
Mahiya-hiya daw naman tayo daw.
Abay, mahiya naman kayo. Eh, baka aray sa halip na sumipaw sa February 14 ay malipaw.
Baka maligaw pa.
Sa halip na aray manood, ay hindi na rin manonood.
Ay kami gwardiya ah.
Pagkagayaan kayo. Naku po, pagkagayaan dami-dami ninyong ano. Inay! Inay!
Ha?
Ay, tinan ninyo kayo, kayo hindi natugaw, kayo nabibingi na.
Antay ka naman, ako naman nagse-cellphone din ng akin. Ano ba?
Eh, sabi nga, eh, pag nga kayo nagsamahan, eh, baka ari umurong na, hindi na rin manonood.
Ano kaya manliligaw, ma?
Kainuman ka na. Hindi, ari manliligaw. Ay sabi niya wala daw siya yung date sa February 14. Tama-tama, manunood daw siya na Slay Zone.
Oh, eh bago yan manood ng S-Lesson, dadaan muna sa amin bago sa inyo.
Ay, mahirap yan. Ano? Ay, mo, ay, mo.
Islison.
Sa halip na magkain, <laughs> ay naglahok na.
Inay. Inay. Naku po. Inay, ikaw na, ikaw na, ikaw na magpaliwanag.
Lumbay na, lumbay na.
Ako'y napapagod na magpaliwanag.
Ah, sige, sige. Ah, are, may usapan tayo.
Ikaw na, ayan na, kayo na lang. Ay, iwan ko kayo. O, mag one-on-one kayo ng inay, ha? Tok. O, mag-usap kayo, ha? O, sige.
Ay, may nasingit.
Sa amin muna dadaan bago sa inyo.
Ay, o. Yan, ayan, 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 ayan. Hindi, may gagawin kayo. Hindi kami gagawin kayo. Ay, mag-iihaw na, eh, mag-iihaw na kayo.
Hindi ako nag-iihaw.
Hindi, mag-iihaw ka na.
Ako dyan lang nagpunta rito kami.
Ah, ikaw ay ay, sige, mag-swimming ka.
Tay, titestingin ko nga kung saan mga